Yan, hello, hello. Dito na naman po tayo sa mall. Actually, nine o'clock. It's closed pa. ten siya nagbubukas yung mga ibang establishment, pero pwede ka naman nang pumasok sa loob kasi iba parang entrance nila going to train. Uh, kaya pwede. Pero yung mga iba, sarado pa. So, alas diyes. Pero may tao na sa loob nag-aayos. Pero yung pinaka-open niya is, uh, ano, um, ten. Yan. So, nandyan tayo ngayon. Yan. O, sarado pa even yung Carrefour, no? Yan. Ang ganda, di ba? So, yan. Little bit pasya-pasyal. Maghintay tayo kasi mamaya pang nine twenty yung sundo. So, mga nine fifteen siguro baba na. So, meron pa akong fifteen minutes, no? Pag-ikot-ikot dito. Ang kagandahan dito, free wifi pa. <laughs> Sana ganyan din sa Pinas, no? Yung mga mall natin, yung mga ano, kaya lang tatambayan kasi, di ba? Pero okay din kasi, uh, malamig, may tao, di ba? Yun, yan po. So, maganda ko konti pa yung tao ngayon. So, yan. Muli-muli, shalom, shalom po. And, uh, ingat-ingat, especially yung mga O F W na off ngayon. Ingat-ingat kayo. And then sa Pilipinas, ingat din. So, yan. Walking-walking lang po tayo. So, bye for now. Waiting sila sa loob ng Carrefour, yung grocery. Yan, open na. Bubukas na. So, marami nang namimili. Waiting. Mga early bird sila, mamalengke. <laughs> Mag-grocery. Okay, bye.